Sinabi ko na doon sa seller na etong bagay na to ay content sa YouTube. Sinabi ko na na makikita niya ito sa YouTube. Hindi pa siya nagkaroon ng idea na pwede siyang ma-expose dito sa ginawa niya sa akin na to. Na-scam ba ako sa order ko na to? Tingnan natin. Ang order ko ay 1,000 pieces. Ang bigay sa akin ay 5 piso ang isa. So, tingnan natin ang quality. From Ilocos to Cagayan, 4 hours ang biyahe. Wala na. Ang dami ng patay. Yung size nito, 2 and a half, 2.5 to 3 inches lang siya. Ang order ko, 5 to 6 inches. Ito ngayon ang ibinigay sa akin. Nung sinabi ng seller na malalaki siya, 5 to 6 inches daw, pinatanong ko pa kung ilan yung mortality na ibibigay. Sabi 10% daw. So ito ang kinalabasan mga paps. Quality, mahihina. Malaki ang ulo na manipis ang katawan. So ito ba yung 5 inches na sinasabi niya, 5 to 6? Grabe naman, oh. Ano, nabudol na naman ako dito. Ilocos ba nakabudol sa akin? Diyos ko po, Rudy. Maliwanag, oh. 2.5 to 3 inches lang, oh. Ito, maliwanag na budol. Kasi pag bumibili ako sa Isabela, 5 inches na binibili ko, nag-a-average yun ng 107 pieces pababa ang isang kilo. Dati nga, nakabili pa ako dyan, ano lang eh, 67 pieces ang isang kilo. Ito, mahigit 200 ang isang kilo. So, iyan ba ang 5 and 6 inches? So, eto mga paps, yung ibinigay na resibo, tingnan natin ito. 256, 1 kilo. So, eto maliwanag na scam tayo dito. Yung 256 sa isang kilo nito, ibig sabihin, 3 inches lang to ang average. Wala pa nga, 2.5 to 3 inches. Sabi ko nga, 256 pieces per kilo. Oh, 1,100 pieces. Ibig sabihin, yung 1,000 na binili ko, 10% ang ibinigay na mortality. Tingnan ko kung kaya ko pang buhayin to. Oh, sama ng loob ko. Oh. Pero mo yan, 5 inches daw yan, 5 to 6 inches daw yan. Putik naman talaga. Wala na, oh, yung mga lumulutang na yan. Delikado na yan. Oh.
Ano, nahuhuli na sa kamay eh, oh. Oh. Wala na to. Sinabi ko na doon sa seller na etong bagay na to ay content sa YouTube. Sinabi ko na na makikita niya ito sa YouTube. Hindi pa siya nagkaroon ng idea na pwede siyang ma-expose dito sa ginawa niya sa akin na to. 5 and 6 inches nila sa Ilocos. Tingnan nyo. Alam mo yung anak ng palaka. Ayan, oh. Okay lang, tanggap lang natin kung may nahalo talaga na ganyan. Parang anak lang ng palaka, ang liit. Pero tingnan nyo naman, oh. Diyos ko po, Rudy. Majority naman eh, ganyan. Yan ba ang 5 to 6 inches? Kung hindi yan eh, parang gusto naman ng kumita ng malaki ang seller na yan. Ayun oh, parang mga ano lang, bayok. Alam mo yung anak ng palaka. Oh, parang ganun lang sila oh. Parang anak ng palaka lang. So, eto yung patay oh. Oh, ang daming patay. Tapos eto, alanganin na rin to. O yan oh, namamatay na sila oh. Mamaya, patay na rin to. Pero sana may masurvive pa dito. So yan paps, i-climatize ko na doon sa atin ito, 1,074. Pero pag-isipan ko na lang mamaya, tutulog muna ako kung ibabalik ko ba to doon sa seller o basta tawagan ko bukas, tingnan ko kung ano magiging usapan namin. 1:30 na madaling araw mga paps, ito i-climatize ko na dito sa ating pond. Dito ko muna sila ilalagay. So after ng 2 hours, so mamaya mga alas 3 ay ibubuhos ko na siya dito sa ating circular pond. Yan, pakawalan na natin sila. Ito mga paps, bilangin ko rin naman yung namatay. 2, 4, 16, 118, 120. So ito ang patay mga paps, 120. Diba kung 1,000 tapos binigyan niya ako ng 10%, ito namatay na 120 na bale, ito namatay. So mahigit na 10% yung namatay sa biyahe pa lang.